<laughs> May iba pa bang question, guys?
Oras
Meron pa.
Sige, go ahead.
Ma'am, ano pong masasabi niyo kay Sandro Marcos na siya ay tinaguriang uh, pork barrel king?
Ah, oo. Well, ah, wala akong, ah, ah, wala pa sa akin yung mga dokumento, ma'am, no? At hindi ko pa na-review ah, yung mga dokumento. So, hindi muna ako mag-comment ah, sa ganyan. Pero ang ah, pwede ko pong i-comment ay madami talagang mga insertions ah, ang iba't ibang mga congressman. Kasama na ah, si Congressman ah, Sandro Marcos. At makikita natin sa papel yon. Hindi siya chismis, hindi siya yung ah, gawa-gawa lamang kasi nakikita talaga siya ah, sa mga documents, ah, yung mga insertions ng projects.
Thank you, ma'am.
V P, just a final, one last question.
<coughs>
Are you prepared for a possible impeachment complaint filed next year?
Ah, yes, uh, nga, w- we're about to release a statement uh, about the impeachment, no? So, lalabas namin yan sa Monday. Uh, tinatapos lang namin uh, ngayon. Meron lang ako mga, mga edits and amendments doon.
Okay.
So, uh, para may balita ka naman sa Monday. Ang dami mo nang balita.
<laughs>